Mga kapatid, update muna tungkol sa katatapos-tapos lamang na press conference dito sa Malacanang. Nakausap natin si Palace spokesperson Undersecretary Claire Castro at nagbigay na nga siya ng reaksyon tungkol sa katatapos-tapos lamang na midterm elections. Ang kwento niya, kontento naman daw si Pangulong Bongbong Marcos doon sa nakikita natin na unofficial partial results sa mga nanalong senador dahil nakita naman daw na ang ibinoto ng mga taong bayan ay may mga prinsipyo. And of course, bagamat hindi naman lahat ng mga pasok doon sa Magic 12 ay miyembro ng alyansa, umaasa pa rin siya na susuporta ang mga ito sa mga programa basta para raw sa taong bayan. Sabi naman niya, hindi naman daw nila kukontrahin ang mga oposisyon pero pipigilan nila kapag mga obstructionist. Ano bang ibig sabihin nito? Kapag ka daw sinabi na obstructionist, ito raw yung mga tao na ipinupursige lamang yung pansariling interes. Pero kapag oposisyon, ito daw yung mga government officials na ang isinusulong ay para rin naman sa mga interes ng taong bayan. So paano daw lalabanan yung mga obstructionist? Simple lang, kapag ka daw nakita nila na nagkakalat ng fake news, lilinawin daw nila ito agad. Pero may sagot din si Undersecretary Claire Castro doon sa naging pahayag ni Attorney Harry Roque. Dahil ang sinasabi nga ni Attorney Harry Roque ay lame duck na raw ang administrasyon ni Pangulong Marcos. Pero ang sabi ni Usec Castro dyan, kung totoong lame duck, edi umuwi na siya dito sa Pilipinas. So yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Malacanang. Ako po si Maricel Halili para sa Frontline Ngayon.
Bilang Pilipino, bilang Pilipino.